Hi guys, for today's video, ako muna mag-upload sa YouTube channel ng kuya ko kasi busy siya. Marami siyang ginagawang trabaho. For today's video, tuturuan ko kayo kung paano ba magpalaki at mag-alaga ng mga pugo. Tara, samahan niyo ko. Unang-una, mangunguha muna tayo ng mga itlog para ilagay sa incubator. Ito na pala yung kabuuang nakuha ko na itlog. Mga nasa isang daan yan. Tamang-tama, pagbukas ko sa incubator, napisa na pala yung mga pugo na nilagay ko nung nakaraang linggo. Bale pala, kapag naglagay ka ng itlog sa incubator, fifteen days lang pala ito bago mapisa. Kunin na natin yung mga bagong pisa ng mga sisiw ng pugo at ilagay natin sa tray. Ililipat natin sila sa bagong lalagayan nila na kulungan. Naglagay muna ako ng dyaryo dito sa bagong lalagayan ng mga sisiw na pugo. Tulong na rin para hindi makapasok yung hangin at para hindi rin ginawin yung mga alaga nating sisiw na pugo. At di rin mapasok yung mga paa nila sa butas ng screen. Pagkatapos kong mailagay yung dyaryo, ito, nililipat ko na yung mga sisiw na pugo. Pinipili ko lang yung mga babae. Kasi yung mga maliliit na sisiw na lalaki na pugo, di na yan magagamit pa. Kasi pag yung pugo kasi ng itlog, di na yan ginagamitan na lang. Ginagamit lang namin yung feeds upang mangitlog yung mga pugo. Pwera lang kung nabibreed ka ng mga pugo, kailangan talaga yan ng lalaki. Pagkatapos kong mailagay yung mga babaeng pugo dito sa lagayan, naglagay na rin ako ng tubig na may asukal. Anti-stress ito. Kasi yung mga pugo natin na nilipat, sobrang stress nila. Pagkatapos kong lagay itong tubig, naglagay na din ako, ako ng pagkain sa kulungan nila. Ito palang feeds na pinapakain ko sa kanila, Integra one thousand na pala ito. Pag itong tubig naubos na nila, lalagyan natin ng Vetracin Gold. May-maintain natin yung Vetracin Gold hanggang sa limang araw. Pagkatapos ko doon sa maliliit na pugo, dito na muna tayo magpakain sa mga malalaking pugo. Ito yung mga pugo na twenty days old na. Pwede na silang ilipat doon sa malalaking kulungan at ready to lay na sila within twenty-five days. Ito pala yung kabuuhang mga alaga kong sisiw na pugo noon. Malalaki na sila. Sobrang dami, di ba?